Hello guys! Good morning guys! Yan, for today's video guys, ayan, magwo-walking tour muna tayo dito sa Homantin. Ayan guys, kabababa ko lang guys ng building namin. Today is August 27, 2023, Sunday, day off namin guys. Ayan, at pupunta kami ng Kowloon ngayon. Doon kami tatambay sa Kowloon. Ayan. Pagbaba ko guys ng building, naglakad lang ako papuntang MTR station. Kung napapansin nyo guys, wala pang masyadong tao sa labas. Ayan, kasi ang aga ko bumaba guys, wala pang 7 a.m. Nasa labas na ako. Ayan, tulog pa ang karamihan. Ako naglalakad na sa labas. So, ayan, mas magandang maglakad sa umaga. Hindi pa masyadong mainit ang araw. Ayan, maglalakad tayo papuntang MTR ngayon. So, dito tayo dadaan sa Homantin. Ayan guys, yung building ko. Ayan, nakikita nyo yan. Yan. Yan ang building ko guys. Doon ako sa pangalawa sa taas. Sobrang taas. Kaya pag may bagyo, ang lakas ng hangin. Ramdam na ramdam guys. Medyo umaambon guys, kaya bilisan natin ng konti ang lakad. Dahil kapag inabutan tayo ng ulan sa daan, mababasa na naman ang ating sapatos. Ayan. Medyo pangit ang weather ngayon. Umuulan, minsan umaaraw, umuulan, umaaraw. Ganyan ang weather ngayon guys sa Hong Kong. Kaya mahirap gumala ngayon. Kaya kailangan i-check muna natin ang weather bago tayo gagala. Lalo na kung aakyat tayo ng bundok. Dapat i-check natin ang weather kung uulan o hindi. Dahil napakahirap abutan ng malakas na ulan sa taas ng bundok. Yan. Kaya dito muna tayo sa kapatagan gumagala ngayong mga panahon na to dahil ang pangit ng weather. So, ayan guys, maglalakad lang tayo papuntang MTR para exercise na rin. Kaya samahan niyo ko guys, itutour ko kayo. Maglalakad tayo papuntang MTR. Yan, dito guys sa Hong Kong, hindi ka maubusan ng i-upload na video kung isa kang content creator or isa kang YouTuber, isa kang vlogger, hindi ka rito maubusan ng i-upload na video kasi pagbaba mo pa lang guys ng building nyo guys, marami na magandang part dito na pwede nyo puntahan, pwede nyo i-video, at pwedeng mapasyalan ng free. Kailangan lang ng sipag.
At umulan na nga. Ayan. Fat Kong Street Sports Center. Oo, may sports center pala rito.
Hintayin natin mag-green bago tayo tumawid dahil baka mamaya may nanguhuli. Ayan, wala na ulit ang ulan. So, ganyan ang weather ngayon guys dito sa Hong Kong. Uulan ta sa araw. Uulan.
Yan, siguro mga nasa 20 minutes to 25 minutes na lakad papuntang MTR. So, magandang exercise na din to guys. So, pero kung medyo mabilis kayo maglakad, kayang-kaya nyo to ng 15 minutes. Nasa MTR na kayo. Kaya lang ngayon guys, medyo umaambon, kaya dahan-dahan lang ang lakad natin at hindi naman tayo nagmamadali. Kaya dahan-dahan lang ang lakad. Ayan, nakaka-relax din siya guys maglakad.
Yan, habang naglalakad, nagbibideo na rin pang-upload natin sa YouTube. So, ayan guys, kailangan lang talaga guys ang sipag at tiyaga sa pagbibideo para sa ekonomiya, char. <laughs> Para sa pang-upload natin sa YouTube. Ayan, kailangan lang natin ng sipag. Kapag wala kang sipag, wala kang tiyaga, mahirap guys maging YouTuber. Kaya kailangan guys ng sipag at tiyaga. At ang importante guys ay nag-enjoy tayo sa ginagawa natin at gusto natin ang ginagawa natin. Saka kailangan na talagang nasa puso mo yung ginagawa mo. Kasi kung hindi guys, wala kang tiyaga, wala kang sipag, at hindi mo gusto yung ginagawa mo, hindi mo ini-enjoy. Ayan, baliwala lang din lahat. Kaya kailangan guys, nag-enjoy tayo. Yun ang pinaka-importante. Kasi ako guys, kahit nung hindi pa ako monetize sa YouTube, siguro mga 2 years bago ako na-monetize sa YouTube. Yung ginagawa ko lang siyang libangan ko lang, yung mag-edit ng video, mag-upload sa YouTube. So, hindi ko siya iniisip na kikita ako dito. Hindi ko iniisip na magmo-monetize ako dito, yung ganon. Parang ginagawa ko lang siyang lahat ng mga memories ko, lalo na yung mga hiking. Ayan, ina-upload ko siya sa YouTube kasi hindi natin alam yung Facebook kung biglang mawawala, di ba? So, ang ginagawa ko guys, mahilig talaga ako dati pa na mag-edit ng mga video tapos ina-upload ko sa YouTube. Para yung mga memories ko dito sa Hong Kong nakaipon siya sa YouTube. So, yun. Hanggang sa na-monetize naman tayo after 2 years. Parang ganun. 2 years. So, yun. Ni-enjoy ko pa rin siya. Kaya yan guys, yan. Tiyaga-tiyaga lang at mahalin natin ang ating mga ginagawa. Ayan. Malapit na tayo sa MTR. Konting lakad na lang. Ayan. Salamat sa pagsama sa akin sa aking paglalakad guys. Papuntang MTR. Yan. Kapag umuwi rin ako guys sa gabi, dito rin ako dumadaan. Nilalakad ko lang din yan pauwi sa bahay. Yan. Masaya din kasi maglakad guys. Nakaka-relax din kung mahilig kang maglakad. Pero kung hindi ka mahilig maglakad, <laughs> nakaka-boring. Kaya kailangan mo sumakay ng minibus. Yan. Bihira akong sumakay ng minibus guys, pauwi. Pag sumasakay ako ng minibus, sa Mongkok ako dumadaan. Mongkok Station naman ako dumadaan. Or Yau Ma Tei. Doon ako sumasakay ng minibus pauwi. Pero kung gusto kong maglakad dito, ako lagi sa Homantin dumadaan. Ayan. Hindi rin masyadong crowded dito guys. Konti lang talaga ang dumadaan dito. Kaya mas magandang maglakad dito kaysa sa Mongkok. Kasi sa Mongkok madaming tao. So kapag gusto ko maglakad dito talaga ako dumadaan.
So, malapit na rin mag-winter. So, pagdating ng winter guys, mas madami tayong lakad na gagawin kasi mag-i-start na ulit tayo mag-hiking sa winter. Ayan. So, sa mga gusto sumama dyan na mag-hiking, message lang guys. Pwede nyo akong message sa aking Facebook or message nyo ako sa page ko sa Foodie Hikers. Sa mga kapangyawan ko dyan. Message lang kayo guys pag sasama kayong mag-hiking. Malapit na tayo mag-start sa winter para masarap maglakad kapag malamig. Pero guys, nung kabataan ko, char, nung kabataan ko, <laughs> nung nag-start pa lang kami mag-hiking, ayan, kahit summer, ayan, nag-hiking kami. Kasi marami naman ditong hiking trail dito sa Hong Kong na may mga puno, patag, hindi lahat naman ng hiking trail dito ay mataas, na bundok talaga. May mga hiking trail din na patag na pwede niyong puntahan kahit summer kasi may mga puno, ayan, na may silong, hindi siya yung masyadong mainit. Kaya lang nung mga kabataan pa namin yun, nung mga kabataan ko pa, <laughs> char. Kasi nung nag-start kami mag-hiking guys, 2016, ayan, 2016 kami, medyo bata-bata pa ako noon, yan, kahit summer, sige go, lakad, kahit kainitan ng araw. Pero ngayon guys, syempre, nagkakaedad na tayo, kaya medyo iwas tayo ngayon sa sobrang init ng panahon, ayan. Kaya ingat din tayo. Saka nung nag-start kaming mag-hiking ng 2016-2017 guys, hindi siya ganun kadami ang nakikita naming hikers pag umaakyat kami. Hindi katulad ngayon na pag may pinuntahan kang isang, pag may inakyat kang isang bundok, yun sa mga pictorial, yung magagandang view, as in pila-pila na yung nagpapapicture. Dati around 2016, 2017, hindi siya ganun, hindi pila-pila na, saka hindi mo makikita yung sobrang dami talaga nag-hiking. Pero ngayon guys, pag nag-hiking ka, lalo na ng winter, makikita mo talaga sobrang <laughs> dami, as in pila-pila na yung naglalakad sa bundok. Ayan. Kaya, yun, masaya din mag-hiking kasi talagang as in marami ka ring makakasabay. Ayan, lalo na sa mga sikat na hiking trail. Marami kang makakasabay kahit mag-solo hike ka guys, katulad ng mga Dragon's Back, yung mga ganyan. Marami kang makakasabay sa trail kahit na solo ka. Pero mas maganda pa rin mag-hiking nang hindi ka nagsosolo. Kasi kailangan may kasama pa rin tayo guys. Kasi kung just in case na mapulikat ka or mahilo ka, as in may kasama ka na tutulong sa'yo. Kasi ang hirap din guys nang mag-hiking ka ng mag-isa. Pero marami, marami rin guys na nag-hiking, nagsosolo hike.
Ayun, pero mas maganda talaga pag may kasamang mag-hike. Ay, meron kang taga-pictures, <laughs> char. Meron kang katawanan, meron kang kakwentuhan habang naglalakad. Ayan dyan guys, meron dyan hiking trail. Ayan, ang Quarry Hill ng Homantin. Ayan, short hike lang din dyan guys. Pwede kayo dyan mag-walking. Quarry Hill, Homantin. Dito kayo dadaan sa exit A2 ng Homantin Station. Ayan, makikita nyo na yung hagdan dun sa right side paglabas nyo ng A2, exit A2.
Hong Kong Street. Nandito na tayo sa Homantin. Homantin na walang tao. Ayan, laging walang taong masyado rito kapag Sunday. Ayan, super lamig.